Yan guys, magandang araw sa inyo guys, sa inyong lahat guys. Ayan, bago natin umpisan, bago ang lahat guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV, pa-like at pa-share na rin guys. At huwag niyo kalimutan pindutin yung notification bell para laging updated sa mga share namin video at ipopost guys. Yan guys, itong gagawin ng ating mechanic, binuksan na ito ni Boss King, ng ating mekaniko. Yan, putol daw ang ano to guys, naputol daw ang kanyang rocker arm. Saka yung kanyang piston medyo, ay yung kanyang barbula parang singaw guys, singaw. Nakikita nyo maitim. Tapos yung kanyang mga gasket, naputol na rin guys. Yan. Yan, tatanungin natin sa ating mechanic kung anong naging problema nito, kung bakit, anong dahilan at bakit naputol ng rocker arm to para kahit pa paano guys, maiwasang mangyari sa inyo itong ganito na kumbaga may idea kayo na dapat hindi ganon yung mga kailangan gawin ng ibang mekaniko guys ha. Yan, yan, tatanungin natin guys ha. Ito guys, yan, mamaya lang at atin ang kakausapin si Boss King para malaman kung ano nangyari, ba't nagkaganito ito, ba't naputol ang kanyang rocker arm guys ha.
Sila kasuhan ng carnapping oh. Sabi ni Colonel, oh tama yun, kasuhan niyo sila ng carnapping, hayaan nyo kakain.
Okay, wait lang guys. Okay guys.
Huwag nyo nang intindihin yung pulis, sabihin nyo, kakain na sa istasyon, tapos picturean nyo na lang. O, ganun na sinabi. O, hindi siya nakaimik. O, sige, picturean nyo. Kakasuhan natin ng carnapping yan. Sabi ko. <laughs> Wala siya nagawa ba?
Pagtalikod dito sa may mura yun.
<laughs>
Ano yung gagawin dito, King?
Ha?
Ano yung gagawin dito?
Valve lapping, tapos putol ang camshaft. Camshaft. Rocker arm.
Rocker arm.
Rocker arm housing. Putol.
Ibig sabihin, anong gagawin natin dyan?
Papalitan to. Kasi, pag ito ay kinabit, pag tumukod siya dun sa mismong, pag itinulak to ng push rod, tumukod dun sa valve spring, para itulak ang barbula, aangat siya ng konting ganon.
Papalitan. Oh.
Nawawala siya sa align. Ngayon, pwede siyang tumukod, pwede siyang konti lang ang ibubuka.
Oh. Kung hindi palitan, kung pag hindi pinalitan yan.
Oo, pag hindi ito pinalitan.
Anong presbidad nangyari dyan? Ba't paano nangyari yan? Naputol yan?
Eh, nasa pinagpagawa niya ng una.
Bakit? Anong nangyari?
Kasi napansin ko, nung binuksan ko, yung tornilyo dito sa ganito, ito.
Oh. Oh.
Pag ganyan kasi siya eh.
Yan.
Yan.
Nung binuksan ko yung head, itong valve cover, nung binuksan ko to, yung dito mahigpit.
Oh. Valve cover na binuksan, oh.
Ito hindi masyadong mahigpit.
Kung ba,
Yung dito nakaangat na, luwag ng ganyan.
oh, kung ba
Kumbaga ang clearance ng tornilyo niya, talagang pag pinihit ng kamay, tanggal na.
hindi pantay ang pagkakahakpit.
Oh, yan, nakaganyan lang ang tornilyo.
Oo. Okay, maluwag ang isang tornilyo.
Oo, maluwag. Kaya ito naputol kasi nung tinulak ng push rod niya, umangat.
Umangat kasi maluwag ang tornilyo.
Oo.
Ayun, guys. Sabihin, kababayaan nung unang mekaniko.
Nung gumawa.
Pero bagong bukas daw ba lang yan?
Oo. Oo, kagagawa lang din daw sa kasa ng Motorstar. Sabi nila.
Sa kasa ng Motorstar.
Sabi ng may-ari.
Gano'n? Ano naging cause niya? Ano gagawin ngayon yan? Papalitan lang noon.
Ang barbula ilalaping kasi singaw na.
Oh, singaw na rin barbula.
Sumingaw, tapos lilinisin tong surface na to.
Kaya, paano sumingaw yung barbula?
Tapos yung
Gawa din nun.
gawa din no. Oo, yung lapping niya, siguro pinalitan nila ng bagong barbula, hindi naman nila ibinalblaping.
Kumbaga, yung pagkakaputol ng kanyang ano, rocker arm, maraming nadamay.
Mm.
Iyon, guys.
Kasi ang mangyayari, pwede siyang tumukod.
Ayan, guys, oh.
Natukod siya kahit papaano pagka magpaperang intake.
Oh.
Pag mag-open ng intake, yung sa exhaust niya, nakatukod siya ng konti. Kaya pagpasok ng gas fluid, pag pair ng spark plug, hindi siya gaano nakasara. Yung sa intake, ganun din. Kasi gagalaw din siya ng konti eh.
Oo.
Pag tendency nun, pag nagkaroon na ng kompresyon, tapos nag-pair na yung spark plug niya, sisingaw sa intake at saka sa exhaust.
Yun, guys.
Dalawang sisingawan niya.
Yun, ang naging problema nito, guys, ha. Kasi nagkadamay-damay na. Simula nang naputol yung ano, yung kanyang rocker arm. Rocker arm nga ba, ano?
Rocker arm.
Rocker arm, nagkaroon na ng singaw.
Saka yung holder. Yung holder ng rocker arm.
Nagkasingaw na yung kanyang barbula. Ayan, guys. Iyaano pa ito, parang tawag nga doon,
Bubble blapping, grind, bubble grind.
guide, ano, yung parang i-aanuhin, ano.
Ayun.
Oo. Gagamitan ng ano, ng grinding compound, ano.
Gagamitin ng
Okay. Ayan, guys.
valve lapping, sabi.
Valve lapping ang tawag daw. Ayan, ito, hindi na babaklasin yan.
Babaklasin na tong head kasi putol na eh.
Oo nga po, tol.
Yung gasket.
Ibig sabihin yan lang, ito lang ibabaw ang ano yun.
Titingnan din ng piston ring kasi sabi daw nung nasa Motorstar, yung unang pinagpagawan, may problema daw ang piston ring.
Oh. Oh.
Pero tingin ko wala naman. Pero check upin na din. Gagawin lang, hintayin lang yung may-ari.
May-ari para makita. Para makita kung bubuksan. Para makita niya buksan pati niya kung talagang may tama yung ano, yung kanyang piston.
Kasi pati yung may-ari ang magdidesisyon niya kung kakayanin ng budget or hindi.
Ayun guys, ayan ha. Ayan guys, saka ayan. Sana pagka kayo nagpapagawa, wag niyo basta Ano, pag kumbaga pasabihin nyo rin yung mekaniko na kailangan higpitan lahat kasi gaya nito, medyo maluwag yung gawa niya. Kaya nangyari, nagdamay-damay, naputol itong rocker arm niya, tapos nagdamay pa dito, sumingaw sa kanyang engine valve. Ayan o. Singaw, itim na itim guys, ayan o, kita nyo na, no, yan o. Yan, naging depression yan. Tapos to, naputol din yung kanyang cylinder head gasket. Cylinder gasket, yes. Ano?
Ah.
Kasi ilalim black eh, ano?
Singaw na yun eh. Singaw na yun sa head gasket.
Ayan, singaw na yan. Tapos, titignan pa rin yan, sobrang itim, oh. Titignan pa rin namin yung piston ring kung pwede pa guys, ha. Ayan guys.
Relax yan.
Hinihintay lang yung may-ari kung anong desisyon.
Anong gagawing desisyon?
Kung papalitan ba o ano. Ayan guys, ha. Ano ba motor yan? MOTORSTAR ano?
Motorstar X125.
MOTORSTAR ano yan? 1 X125. Yan, MOTORSTAR X125 guys.
Motorstar Star X125.
Ayan, naging ayan, yung mga tip namin sa inyo guys, ha. Yung paliwanag sa inyo ni ating mechanic, si Boss King, ha. O yan. Tandaan nyo lang guys. Ayan.
At dahil
Kaya kinakailangan medyo
dyan sa pagkaka, charge to experience.
para maka-experience kayo ng ganyan, dapat medyo ano nyo rin yung gagawa, ihigpitan para hindi mangyari sa inyo ito guys, ha. Ayan, o. Naputol rocker arm, nagkadamay-damay guys, ha. MOTORSTAR X125. Yan, MOTORSTAR X125. Ayan guys, so. MOTORSTAR X125. Okay guys. Guys, to ha, cylinder head to ha. Ito ang tawag to, cylinder head. Ito, cylinder block. Ayan guys ha. Ito, valve cover. O, ayan guys ha. Ito, mga rocker arm guys. Yung naputol yung rocker arm guys ha. Ayan guys. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at ipopost guys. Ayan guys, sana kahit paano may nakuha kayong tip na maiwasang mangyari sa inyo itong ganito guys ha. Ayan guys ha. Maraming salamat sa mga nanonood guys ha. Thank you. Sana subscribe nyo kami guys.